Oh, sir, tingnan mo yung bahay ko kahit doon.
Bakit? Ano nangyari sa bahay mo? Ha?
Halika kayo.
Bakit?
Halika kayo dito.
Ay, patay tayo dyan. Ha?
Ta.
Relax lang na yan, mga kababayan, si nanay, oh, hindi mapakali. Ayan, at tignan, pag nakasubscribe ka na, may limang libo ka ngayon mismo. Ha? Ano pa yung mga napanood mo kay Daddy Frankie?
Diyan. Ay, yung mga may naglalakad na ano, nagririgla, ano ba yung pangalan?
Oh, ay, may naglalakad na rin. <laughs> Yan.
Nag, nagdadasal ako. Ay, dasal ako ng dasal.
N- nagdarasal ka. Ah, ano dinarasal mo?
Sabi, sabi ko, dadaan sana si Daddy Frankie papuntang Pangasinan.
Oo.
Dadaan pa uwi.
Oo.
Sabi ko, dadaanan sana itong highway ito.
Oo.
Sabi ko, makita sana ako dyan na naka, ano, nakaharap na naghahalo-halo.
Oo. Ay, natupad na.
<laughs> Sabi ko, opo.
Nagulat ka ba nung nakita mo bumunga? Ay, Nay.
Ay, Daddy.
Ah? Hello?
Si Daddy Frankie.
Ay? <laughs> Hello, Nay. Ha?
Sabi ko, okay, pumunta sana dito si Daddy Frankie.
Bakit? Kilala mo si ako?
<laughs> Halika kayo, maghalo-halo kayo.
Ha?
Oo, na, palagi ako nag-aano sa, sa Facebook ninyo.
<laughs> Ano pangalan mo na? Ah, palagi ka nag, nag-aano?
Oo, nagka, nagpapalo doon sa ano.
Ah, pare ka, para, hindi nga.
Oo, hali kayo, sir.
Ha? Ari ko, ari ko.
Si Daddy Frankie.
Oh, ala.
Ala, umupo kayo, Daddy.
<laughs> Ha? Kailangan upo talaga.
Ala, sabi ko kagabi, sabi, pumunta sana dito si Daddy Frankie para matulungan din ako yung bahay ko, sir.
Ah. Ah. Bakit? Ano nangyari sa bahay mo?
Tingnan mo yung bahay ko kahit doon.
Ha?
Halika kayo.
Bakit?
Halika kayo dito.
Ay, patay tayo dyan. Ha? Hala. Uy, dahan-dahan na, dahan-dahan. Bakit mo ipapakita tong bahay mo?
Ah, tingnan mo yung bahay ko, nasira na.
Ha, bakit?
Wala na.
Tignan natin, mga kababayan. Pwede ba kami pumasok?
Po, pasok lang po kayo.
Ha?
Sabi ko, agi, sana dumating si Daddy Frankie.
Oh, ay, ito bahay mo na eh.
Ang wala po akong pagawa ng bahay ko, sir.
Hmm? Ilan ang anak mo na eh?
Ang anak namin, dalawa, isa, gustong mag-aral ng college, hindi nakapag-aral po.
Oh, at isa. Mm. Oh.
Pumunta sa anak ko doon sa Bulacan, sa San Jose, Bulacan, Dad.
Ito bahay nyo.
Opo, dito lang kami.
Ilang taon na kayo nakatira dito?
Ano, forty-five years na po yung asawa ko. Pangalawang asawa ko po.
Pangalawa asawa?
Dahil sa una po, anim.
Mm-mm.
Sabi ko, agi, sabi ko kagabi, duma, umano ako sa Facebook ko.
Oo.
Sabi ko, agi, pumunta sana si Daddy Frankie dito.
Oo.
Tingnan yung bahay ko.
Huh?
Ang lupa namin sa likod, nakuha ng right of way po ito.
Ah, nakuha. Itong kinatatayuan.
Opo.
Ano pangalan ni nanay?
Opo, dito po. Herminia Ramos po.
Ilang taon na kayo?
Ala, sixty-one.
Yan mga kababayan, mga kabarangay, magtatanong lang sana ako kung magkano halo-halo kasi napakainit.
<laughs> Daddy Frankie.
Pero hinila-hila na ako dito, nagulat ako si nanay. Sa labas tayo na eh. Ha?
Sabi ko, ala. Sabi ko, ala. Pumunta sana dito, tulungan din naman.
Ah, tulungan din ikaw.
<laughs> Sabi ko,
So, ang hanap buhay mo, Nay,
ito po yung asawa ko.
halo-halo.
Opo, nag-ano.
Ikaw nagtitinda ng halo-halo. Upo ka, Nay.
Minakuskus pa ako kanina.
Baka ma-high blood ka, ha? Hindi ka na ma-high blood.
Hindi.
Relax lang po.
Yung asawa ko nagwi-waiting lang po. Kung walang patama, hindi kami kakain.
Oh, nagwi-waiting ang asawa nyo.
Opo, sa S K S.
Nagpapataya ng waiting.
Opo.
Kanino yung mga ano?
Sa kanya po.
Oh, oh. Urong ka dito, Nay.
Ngayon,
Kasi medyo against the light. O, dito. Dito.
right of way po ito. Ayun o yung mohon.
Uh, right of way na. Urong ka na.
Opo. Lagi sila, <laughs> sila nag, nagpapalo-palo ako sa kanila.
Oo.
Sa kanila.
Nagpapalo ka.
Sabi ko, Pangasinan yun, Malasiqui. Sana dumaan si Daddy Frankie dito sa akin.
Oo.
Sabi ko, ta, maghalo-halo sila.
Maghalo-halo. Malakas ba benta ng halo-halo, Nay?
Kunti lang po, sir.
Konti lang.
Dalawang, dalawang daan lang po.
Oo. Magkano ano?
Ngayon po, yung saging ko at saka kamuti, inutang ko lang po.
Inutang mo lang.
Opo.
Inutang mo lang yung ano, nung saging tsaka kamote.
O, o, opo. Mamaya ako babayaran, wala pang pinagbintahan.
Wala pa.
Kanina lang.
Kanina lang.
Opo.
Araw-araw ka ba nagtitinda ng halo-halo na?
Tumakbo na naman ako ng ano. O, araw-araw po, sir. Yung gatas ko, bumili ako ng dalawa ngayon, pinagbintahan ko kanina ng one twenty.
Oo.
thirty ang isang baso.
Oo.
Uh, thirty lang, maraming ingredients. Akong gumagawa na.
Ikaw gumagawa lahat.
Opo. Ala, nakita ko kayo na.
Oo. <laughs>
<laughs> Ay, salamat sa Diyos.
Ay, bakit ba? Bakit?
Yung tinutulungan nyo, yung nandun sa may waiting shed, ano yun, hindi ko, pinapalo ko dyan.
Oo.
Ay, paano, nagchichira ako.
Oo, nagsishare ka.
Opo, sinisir ko yung ano.
Alam, ano bang lugar to, Nay? Alcala pa rin ba to?
Hindi, Nandakan Bautista po.
Ah, Nandakan Bautista. Alam mo ba, Nay, na naghahanap ako ng uh, nakasubscribe kay Daddy Frankie?
Oo, hindi ko. Opo.
Pag nakasubscribe ka, may limang libo ka. Ngayon mismo.
Ay, yung tinulungan nyo po.
Pwede ba makita yung cellphone mo? Okay na. Pakita natin kay Kuya Rab. Oops! Kami magbubukas, Nay. Pa oo.
Ay, <laughs> kayo po.
Hindi, tanggalin mo lang yun. Ayan, oh.
Ayan, nakabukas na po.
Natanggal na yung lock. Ayan, tignan natin.
Nandyan lang pinapalo-palo ko. Sabi ko, taga Malasiqui, Pangasinan. Ano yun, anak ng Pangasinan. Sabi ko kay Lala, Lakay Fred.
Oo.
Yung asawa, paggising ko ng uh, madaling araw, pinapakita ko yan.
Dito ka, Nay. Dito ka, Nay. Ah, pinapakita ko pag madaling araw.
Sino ba yan? Yung taga Bunggato, binigyan nyo ng simpon sa Bayambang.
Oo.
Pinsan namin yun, Garcia.
Oo. Ayan, re- relax lang na yan, mga kababayan. Si nanay, yung hindi mapakali. Ayan, at tignan mo, pag nakasubscribe ka, Nay, may limang libo ka ngayon mismo.
Ha?
Ang ano, ang puhunan ko lang hanggang utang araw-araw.
Puhunan hanggang utang.
Opo, nakabinta ko kanina, nakahulog ako two hundred.
Nakahulog ka?
Sabi nila, kukunan ako ng ano dito, yung permit.
Oo.
Sabi ko naman, right of way na ito.
Oo.
Hindi na ito, wala nang permit dito.
Oo.
Sabi ko, wala nang permit ito.
Ay, kukuhaan din ng permit yan?
Opo, opo, wala na.
Oo.
Bakit kukuha na ng permit? Halo-halo lang po yan.
Kaya nga.
Oo, sabi ko.
<laughs> Oo.
Sabi ko, sabi,
Ha? Loading.
ay naglo-loading po.
Oo. Tignan natin.
Wala pong load ako.
Oo.
Oo, naka-wifi balot doon. Ala, si Daddy Frankie Nazareth.
Hello po. Hello po.
Pinag-ano, pinag...
Hello. Hello po. I-connect mo para makita natin.
Oh, nagpapalo ako palagi.
Ha? Ha? Lagi ka ba nanonood, Nay?
Opo, pag, pag may load ako, maglulod ako, ano, fifty-five.
Oo. Oo.
Maglulod ako sa kanya.
Mm.
Yung cellphone ko, sabi naman ng anak ko, bakit load kayo ng load, Nay? Oo, ta mayroon akong sinusubaybayan, si Daddy Frankie.
<laughs>
<laughs> Mayroon daw inilagay dyan na pira.
Oo.
Noon, doon pinuntahan ko kaagad, ta nagsabi yung anak ko nasa Pozorrubio, Nanay, pumunta kayo doon, sa malapit lang sa inyo.
Oh, ilan? Hmm. Oh.
Nagbisikleta ko, nakuha naman kaagad.
Ah, nakuha na.
Oo, nasa Marunggay yun.
Oo, sayang.
Oo, <laughs> nasa Malunggay yun.
<laughs> Oo, naunahan ka. Oh.
Eh, agwat na dito po, ninyo.
Pero Nay, Nay, halika dito.
Na ginawa ko lang yan.
Hali. Pero hayaan mo, hayaan mo muna, Nay.
Opo.
Ngayon ang pag-usapan natin yung tayo.
Opo.
Kasi kung talagang nakasubscribe ka, may limang libo ka.
Ay, opo, naging ano dyan.
Oo. Ano ba yung mga napanood mo kay Daddy Frankie?
Ay, yung mga may naglalakad na ano, nagririgla. Ano ba yung pangalan?
Oh, ay, may naglalakad na rin. <laughs>
May rigla. <laughs> Ayun, inano nyo, sir.
Oo. Kumusta naman yung mga anak mo, Nay?
Yung mga anak ko, may mga pamilya na, nag, hindi sila nakapag-aral po kasi una po, nabalo ako.
Mm-mm.
Anim ang anak ko.
Mm-mm.
Nabalo ako, thirty-six years old ko.
Mm-mm.
Nung nabala ni si Bandang.
Ah, thirty-six. Oh, si Bandang.
Ah, Bandang.
thirty-six ka pa lang, nabalo ka na.
Opo, ina, iniligawan naman ako dito.
Mm-mm.
Nag-asawa kaming dalawa, nagkaanak pa ako ng isa.
Isa.
Ngayon, nineteen years old.
Ah, ninety years old.
Nakagraduate, yung bunso ko doon sa Bulacan, nag-graduate, nag-aaral din ng maestro po, college.
Mm. Mm-mm.
Sabi niya, sabi ng anak ko, Nay, paano ito? Dito lang ako nakaupo, magbabantay ako ng vulcanizing. Kung wala, wala rin.
Mm.
Sabi niya, nag-aaral yun hanggat nakagraduate yun. Kung uuwi dito ng tanghali, walang ulam.
Okay na? Ayan na, patingin. Patingin, nakasubscribe ba si nanay?
Ay, oo nga.
Ah, wala nang palagi po ako nagsu...
Ayan, mga kababayan, oh, nakasubscribe si nanay. Tama. Ayan.
Ano ng ano ako, sabi.
Ang galing naman ni nanay, no?
Oo, palagi yan.
Palagi. Sabi ni nanay, lagi daw pa siya, lagi pa raw siya naglo-load.
Oo. Nag, nagdadasal ako.
Ayan.
Ay, dasal ako ng dasal.
N- nagdarasal ka. Ah, ano dinarasal mo?
Sabi, sabi ko, dadaan sana si Daddy Frankie papuntang Pangasinan.
Oo.
Dadaan pa uwi.
Oo.
Sabi ko, dadaanan sana itong highway ito.
Oo.
Sabi ko, makita sana ako diyan na naka ano, nakaharap na naghahalo-halo.
Oo. Ay, natupad na.
<laughs> Sabi ko, opo.
Nagulat ka ba nung nakita mo pumunga?
Sabi ko, okay, salamat sa Diyos. Sabi ko, na nandito na si Daddy Frankie.
Oo. O, dahil nakasubscribe ka, Nay, ibibigay ko na yung premyo mo. May five thousand.
Ay, ay talaga, sir.
Oo. Ayaw maniwala.
<laughs>
Ha? O, ito na eh. One, two, three, four, five thousand.
Ay, agi, salamat.
Ah? <laughs> Ha?
Ay, salamat. May pag-tuition na yung anak ko.
Pang-tuition.
Opo.
Oh.
Gusto niyang mag-aral.
Ah, pang-tuition ba? Ayan, Nay.
Opo.
Para sa...
Gusto niyang mag-aral ng college po. Nag-enroll sa Binalonan.
Nay, makinig ka. Sabi ko, para sa nakasubscribe. At sabi mo, dahil matagal ka nakasubaybay kay Daddy Frankie, pang-aral, dagdagan natin ng five thousand ulit.
Opo. Opo.
Pwede?
Eh, pwede po, sir, kung bigyan ako.
Pwede? One, two, three, four, five.
Okay, thank you, Lord.
Ah, bilangin mo na eh.
Six, seven, eight, nine, ten.
ten thousand.
Okay, ten thousand. Uuwi na yung anak ko.
Ha?
Uuwi na na mag-e-enroll.
Uuwi na. Saan mag-i-enroll?
Oo, magka-college siya. Ewan ko dito sa P S U kung ano, kasi nahuli siya sa P S U, nag-enroll siya sa Binalonan.
Mm-mm.
Ang sabi ko, hindi mo kaya anak dahil nagsusuka ka sa sasakyan.
Oo.
Nung, umu-, nung namatay yung pamangking ko na forty-eight years old, dahil ay forty-five, dahil nag-cancer sa atay, umuwi sila lahat ang mga anak ko.
Oo.
Ngayon, sabi ko, Ariel, kunin mo na itong kapatid mo dahil gusto ko, gusto niyang mag-aral. Pag-aralin mo na doon, sabi niya.
Mm.
Oo, sumama muna sa akin, hindi balot siya kaya sa bus.
Oo.
Nagsusuka siya. Inano siya, minutor niya.
Minotor niya.
Minutor ng anak kong pangalawa.
Nay! Nay! Di ba nagtitinda ka ng halo-halo?
Opo.
Si tatay nagbubulkanize. Di ba marami kayong pera niya?
Po. Hindi, wala po. Kung wala naman pumasok, wala rin.
Bakit? Ah, wala magpa-vulcanize.
Hanggang isang kilo lang pong bigas.
Isang kilong bigas ang?
Opo, sabi ng anak ko, magbili kayo ng bigas. Nung isang araw, nagpadala ng three hundred fifty.
Mm-mm.
Uh, may ano sa, ano yon, may ano sa GCash, may kaltas.
May kaltas pa.
Sampo, di three hundred forty.
Oo.
Na ngayon, binili ko ng ano, bigas, isang kilo at saka yan, para hindi na ako makautang.
Oo. Ngayon ay meron ka na pampuhunan ulit.
Ginagawa ko yung mga yan. Opo, si, ano ito, Bal?
No? Ah, ah, si Bal.
Ay, si Bal!
Oh, siya na yung nagtinda.
Maganda na ang buhay mo, Bal! Ay, ani, na ano ko yan, di ba, nandoon sa kalye, nakadamit pa ng damit.
<laughs> Ha? Oo.
<laughs>
<laughs> Kilala si Kuya Bal.
Tinatawanan kita.
Oo.
Ala ka, Kuya Bal.
Oo. Ah, marami kang bigas, Nay.
Maganda na ang buhay mo.
Nay, bigas mo.
Wala po akong bigas ngayon.
Ilang kilo bigas meron ka?
Ay, wala po. Isang kilo lang ang binili ko.
Isang kilo lang.
Kinuha ko pa sa anak ko dahil dito na to na kumakain yung anak ko nagtatrabaho.
May bigas ba tayo dyan, Kuya Rizky? Pahingi isang sakong bigas.
Nagtatrabaho.
Bigyan na, ituloy, lubos-lubusin na natin yung ano, ah, to, ha?
Wag bumalik kayo sa ano.
Lubos-lubusin natin yung,
<laughs> Kahit ganito lang kaliit yung bahay ko po sa likod.
ha?
Kahit doon ang lupa ng lakay ko doon sa likod.
Gusto mo magkabahay?
Opo, kahit, kahit ganito lang kataas po.
Kahit ganito lang kataas.
Yun na ang pangarap ko po.
Di ba yan bahay nyo na?
Kahit, kahit kawayan lang o ano yan. Basta magkaroon lang kami ng bahay. Tingnan mo yung tinutulugan namin pag umuulan.
Mm-mm.
Basang-basa yan.
Basang-basa.
Oo, yung mga damit namin nasira na lahat.
Sige, Nay, may awa ang Diyos, no?
Opo, bumalik kayo sana, sir.
Ayan. Ha?
Bumalik kayo.
Babalik.
Ah, bandang.
Gaano ba?
Bandang.
Nay, may tanong ako sa'yo, Nay. Kasi siyempre, at tinutulungan talaga namin yung mga nangangailangan ng tulong, yung talagang mahirap.
Opo. Oh, yung anim na anak ko, nag, na, hindi sila nakapag-aral dahil nabalo nga ako. Yung panganay ko nag-high school, walang trabaho ngayon, walang trabaho po.
Dito ka lang to. O, tayo lang magkausap, Nay. Huwag mo intindihin. Sige, kwento mo sa akin.
Walang trabaho po, yung construction lang po. Ngayon, sabi, sabi ko, mag-aral ka anak, wala na nay. Sabi niya, hindi na ako mag-aaral. kwarenta na ang edad ng panganay ko, walang pamilya.
Mm.
Sabi ko, tapos may sakit pa ako, sir.
Mm.
Apat, tatlong beses ako na-confine.
Mm.
Sabi ng mga anak ko, mag-confine kayo, nanay, hindi na, gusto ko nang mamatay.
Ay, bakit?
Sabi ko, kasi nag forty-four ang dugo ko.
Ah, forty-four na lang, mababa.
Opo. Oo, bumaba. Hindi na ako kumakain. Isang linggo na, sir.
Bakit di ka kumakain?
Ay, wala na. Ayoko nang kumain.
Bakit?
Ay, gusto ko na talagang mamatay dahil ayoko na.
Ay, wag. Oo.
Sabi ko, ito naman sila kay ko, nagwi-waiting lang na nagwi-waiting yan, mga anak ko nandito.
Mm.
Sige, ikumpay nyo si nanay. Wala namang bayad sa ospital. Diyos mil ang, ang ano ko, ang bill ko. Hindi na ako pinabayaran dahil may senior ako.
Oo, minimum. Mm.
Tapos four piece po ako.
Mm.
Four piece ako, nakuha pa ako ng four piece dahil yung apo ko, ano, nag-aaral high school, grade ten.
Mm.
Mm. Sabi ko, okay, salamat kung pumunta dito si Daddy Frankie. Matulungan tayo sana lakay. Sabi ko sa kanya, kagabi, kagabi, nagdasal ako.
Oo. Oo. Nagdasal ka kag
Bago ako gumising, masakit ang ano, Tapos sir, na-confine ako, sabi nila, in-ultrasound ako.
Oo.
Ah, wala pa akong discount noon, one thousand two hundred twenty ang bayad ko dahil hindi pa ako senior, mga fifty-nine ko. Ngayon, sabi nila may ano dito sa, dito, yung sa A P D O.
Nay, oh, Nay, may tanong ako sa'yo. Kasi nagdasal ka kamo kagabi na sana mag magkita kayo ni...
Opo. Dumaan.
Oo.
Ang sabi ko lang, dumaan.
Oo. Ah, sabi mo dumaan.
Mm. Oo, dumaan sana sila Daddy Frankie dito. Lakay, sabi ko, nagtabi kami, gising ka na, tagimising na ako, ta.
Oo.
Punta ako ng Bayambang, bibili ako ng yelo.
Mm-mm.
Sabi ko, yung kwan, parang iba ang katawan ko. Pumunta ako sa bahay namin, naglinis ako, ta darating na sila ng mahal na araw dahil mag-graduate na yung apo ko.
Mm-mm.
Sabi ko,
Kaya nga ngayon, Nay, ngayon, Nay, dahil nag-pray ka na sana dumaan si Daddy Frankie.
yung yelo na. Opo.
Ngayon, pagbukas ng van, nakita mo si Daddy Frankie.
Opo! Ay! Ay,
At ngayon may ten thousand ka na, ano masasabi mo?
ay maraming maraming salamat po, Daddy Frankie.
Oo.
Ta tinulungan mo kami ng pera ng ganito.
Oo.
Ngayon lang ako nakaganitong binigay ninyo. Ni. Tingnan mo ito. Hindi ako nagkakapera. Kung nagkakasakit lang ako, binibigyan ako ng isang libo ng anak ko. Tapos,
Ah, kung ay, hindi ka nagkakapera, magkakaroon ka lang isang libo pag nagkasakit ka.
oo, binibigyan nila ako dahil kuan, yung, yung ibibili ng ano, ibibili ng insure na gatas ko at saka yung vitamin kong Forpan.
Patay tayo dyan. Dapat kahit na walang sakit, bibigyan ka. Ah, insure. Mm-mm. Tapos hindi lang ten thousand na, may isang sakong bigas pa. Ito. Oh, Nay.
Thank you very much.
Oh, ano masasabi ni nanay?
Maraming maraming salamat, Daddy.
<laughs>
<laughs> Daddy Frankie.
Oo.
Diyos ko, ni. Uh, marami na. Kahit dumating kayo mga anak, mayroon akong ipapakain sa inyo.
Ah, may papakain ka na.
Oo, kahit nag-asawa po ako, hindi ko naman sila kinakalimutan yung mga anak ko.
Oh, very good na, nanay.
Dahil pito sila lahat.
Oo.
Kung wala akong pagkain, takbo ako doon. Anak, hindi pa ako kumain. Kumuha kayo ng bigas dyan.
Mm-mm.
Abe. Tapos yung anak kong nagbibikiri lang sa San Jose, Bulacan, sabi niya, Nanay, kumuha kayo ng bigas kay kuya dahil binata yun. Walang papakainin yung kundi kayo.
Oo.
Oo, yun, hindi ko sila iniwanan.
Hindi mo iniwanan yung mga anak mo.
Hindi. Uuwi sana ako sa Leyte, Tacloban ako.
Oo. Ah, tiga Tacloban ka na eh.
Opo, walang pamasahe. Buhay pa yung uh, kapatid kong ninety-two.
Walang. Mm-mm.
Nagchat-chat lang kami dito.
Oh.
Mm, sabi ka, dapat, ading, mag, magkita muna tayo kahit mamatay tayong dalawa.
Mm-mm.
Dadalawa na lang kami.
Ah, gusto niyo magkita bago mama.
Opo.
Papasyalin mo siya rito.
Ay, wala na.
Bakit?
Kasi matanda na.
Ay, matanda na.
Opo, pati danom namin, iniigib ko doon.
Ah, pati tubig iniigib niyo doon.
Opo, kasi ito hindi naman mainom, yung gripo.
Oo. Ilan taon ka ulit, Nay?
sixty-one po, itong Mayo po.
Buti malakas. Ha?
Magbe-birthday ako itong Mayo.
Ay, magbo-birthday. Ay, very good, no?
Oh, sixty-one na.
Mabuti na malakas pa, no?
Magsi-sixty-one. Oh, malakas.
Nakapagtrabaho pa.
Pero pag sumumpong ang sakit ko, Sinabi ng doktor mayuma.
Mayuma.
Eh, ipapa-opera, hindi na.
Hindi na.
Hindi na, ayoko naman pa-opera.
Bakit?
Matanda na ako.
Ay kahit na, pag, matan pag matanda na ba, hindi na kailangan.
Hmm, ayoko na. Ayoko na.
Bakit?
Si J, ano, yung tinulungan yung binigyan yung ng cellphone, si Dubilin yun.
Oo.
Garcia.
Oo.
Garcia ang apelyido niya, dyan sa Bunggato lang po.
Oo.
Ayan o, dyan ang daan.
Ah, napanood mo rin yun.
Opo, napanood ko sa Bayambang.
Oo.
Nung pumunta kayo sa Bayambang, ano ba yun na?
<laughs>
Ano, nag-like na naman ako.
Ah, nag-like ka na naman.
Oo, nandoon, Herminia Ramos.
Salamat na ya sa panunood mo ng mga videos namin.
Oo. Opo, maraming tinulungan nyo.
At uh, malaking bagay po yan para mas makatulong pa tayo.
Opo, maraming maraming salamat.
Inaasahan mo rin ba, Nay, na magkukross ang daan natin?
O, opo.
Kumbaga, inaasahan mo rin ba na makakarating si Daddy Frankie sa bahay mo?
Ay, sabi ko, agi ama, itulak mo. <laughs> Sabi ko pa, agi ama, ina, itulak niyo si Daddy Frankie dito sa akin kasi itong bahay ko naggigiba na. Sabi ko, itong ulan na ulan, wala na.
Oo.
Mm, dapo, bab, tatakbo kami diyan kanda auntie namin.
Oo.
O, diyan na kami matutulog pagtapos ang ulan, uuwi kami dito. Itong asawa ko naman, ayaw naman umuwi, kahit bagyo, ayaw umalis.
Ayaw umalis.
Ginuguyod ko yan. Ay, para ano, ay, oo.
Tay, paupuin nga natin si tatay dito. Tabihan si nanay.
Ay, Diyos ko. Sabi ko, ano ba naman itong, sabi ng anak namin, kaisa-isa.
Tay, upo ka dito, tay. Kaisa-isang.
Guyurin si Ashley.
No.
Guyurin mo si Papa kung ayaw na niyang, kwan, ayaw na niyang umalis.
Tay, kumusta po kayo, tay?
Okey lang, sir.
Kumusta ang uh, pagbubulkanize?
Ah, ay di, a ayos din.
Ha?
Ayos din.
Magkano kinikita mo araw-araw?
Wala po, ah, pupunta ako sa
Wala po. Kung mayroon singkwenta ang vulcanay.
Ha?
steel.
Ang hirap ng buhay namin.
Minsan isang daan ganyan.
Oo. Ah, minsan isang daan. Min- minsan wala.
Opo.
Oo.
Tay, ilang taon na po kayo, tay?
Seventy.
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 Buti malakas pa yung mata. Walang salamin, malinaw pa.
Oo, malinaw pa.
Ang galing naman. Tay, ah, gaano po ba kahirap ang pinagdadaanan ni nanay tsaka si tatay? Pwede ba ikwento mo sa amin, tay?
Dadala namin may mga anak, wala naman tumutulong.
Wala namang tumutulong sa amin, sir.
Hmm.
Ha?
Wala, walang tumutulong sa akin.
Walang tumutulong. Asan ang mga kapatid mo, tay?
Ay, patay na yung <chuckles> isa, sa yung panganay namin patay na, si
Isa.
Patay na.
oo. Dadalawa lang kami.
Anak mo, tay, isa lang talaga? Kay nanay lang?
Oo, isa lang, lima.
Sa una mong asawa? Ah, lima. Marami ka ring anak, tay, no? Nasaan na yung mga anak mo na sa una?
Oo, sir. Andito yung dalawa, sir. Sa akin.
Sa likod kami.
Sa likod.
Tapos yung tatlo, andun sa Maynila.
Hmm. Sige, tay. So, anong masasabi ni tatay na nakatanggap ng uh, blessing?
Ay maraming <laughs> maraming ah, ah,
May ten thousand tsaka may bigas. Anong masasabi ni tatay?
maraming maraming salamat po.
Oo. Okay. Sige, tay, ha. Salamat, ha.
Opo.
Ayan, pangalan mo po ulit, tay?
Fred
Tatay Fred. Okay po. Salamat, tay, ha.
Isidro.
Isidro po.
Oh.
Fred Palaming Isidro, Tungkong Pamilya.
Sige, Nay. Thank you, Nay, ha.
Thank you, thank you.
Salamat, Nay.
Salamat po, Daddy Frankie.
Ha? Oo.
Salamat.
<laughs>
Kuya Bal, Bandang. Si Kuya Frankie.
Oh, kilala lahat eh.
Ay, kilala ko sila. Kilala ko sila.
Oh.
Nasa Facebook.
Ayan.
Ito na eh.
Si Kuya Jesse.
Ay, si Kuya Jesse.
Ayan. <laughs>
Maraming maraming salamat ha, sa inyo po.
Ayan. Ayan mga kababayan, isang uh, solid followers ni Daddy Frankie na ayan, napasyalan namin dito. Gulat ako. Maghahalo-halo lang sana kami pero nagkataon naka-follow at ayon nga sa kanya, napanood nyo naman na nananalangin siya na sana daw uh, makapasyal si Daddy Frankie. So maraming maraming salamat at uh, ginaid tayo ni God para mapasyalan si nanay tsaka si tatay at uh, nakatulong tayo. So nay, mag-pray lang tayo, nay. Laban lang parate, huwag mawala ng pag-asa.
Opo, opo.
At sana makabalik pa ang Team Daddy Frankie.
Makabalik kayo.
Ha?
<laughs> Makabalik kayo.
Okay.
Bahay ko ganito lang kataas.
O, Nay, kung dati nanonood ka sa mga videos ni Daddy Frankie, ngayon mapapanood ka na ng mga kapwa mo viewers ni Daddy Frankie.
Opo.
So ano ang mensahe or sasabihin mo sa mga tagapanood? Dahil ngayon ikaw na rin ang mapapanood nila.
Oh, maraming maraming salamat po sa tulong ni Daddy Frankie dahil dumaan sila dito sa amin sa Bautista.
Oh.
Sa Bautista po ng Barangay Nandakan po.
Barang, Barangay Nandakan, Baonis, Bautis.
<laughs> Barangay Nandakan kami dito.
O, shout out mo yung mga kamag-anak mo sa probinsya mo, Nay.
Bautista, Pangasinan. Oo. Ah, siya, siya, ano?
Shout out.
Sa, ah, kumusta po kayo mga ate ko, mga pamangkin ko, si Naida.
Kumustahin mo na lang sila.
Ah, ah, ano, si Naida, Mayoning, oh, kumusta na po kayo diyan sa akin?
Hmm.
Kung nandito na si Daddy Frankie, natulungan din ako sa hirap ko, ang buhay ko po. Hindi ako makauwi sa inyo dahil mahirap ang buhay.
Okay. Okay. O, picture tayo, tay, tay, tayo ka dito.